Good morning. Mayad nga agahon kinyo tanan. Labi na gid kay Vice Mayor Dr. Cynthia de la Cruz. And sa mga municipal staff nga iya sa conference hall. Labi na gid kay Ma'am Adorada nga nag-invite kakon mag-talk kinyo. And sa akon nga mga kilaea, kay Ma'am Lynette, kay Ma'am Cecil, dahil akong nanay hay retired employee man it RHU Kalibo. So, makalinya man imaw sa sanitation, so siguro kilaea ninyo man imaw, si dating si Ing Bautista. So anyway, iya ako para magpasalamat gid kinyo tanan-tanan sa inyo nga bulig, sa inyo nga hugod, sa inyong serbisyo at sa inyong dedikasyon sa inyong trabaho. Gina-appreciate gid namon kamo, kada isaea kinyo, nga dahil kinyo hay aton nga komunidad hay healthy ag huwas sa mga masakit. So, sayod man kamo nga ro basura, duyon gid ro ginahalinan it impeksyon. Okay? So, kung wa't basura, wa gid it impeksyon. And dahil gina-appreciate namon kamo, sa Domingo nga adlaw hay gina-invite namon do kada isaea kinyo nga mag-agto sa plaza, agud ma-examine namon kamo it mayad. So, may akon nga mga colleague nga espesyalista sa heart, espesyalista sa high blood, diabetes, sa kidney, sa impeksyon, nga maga-check up kinyo sa Domingo nga adlaw. So, kung may inyong masakit, gina-offer gid namon do serbisyo namon kinyo. And with regard sa kakon mat-a, akong abi nga specialty hay infection, so tanan nga infection, mula ulo hanggang paa. Kung kinahanglan ninyo ang serbisyo, hay inform niyo lang ako and I will offer my free service to you. Okay, maagto kamo sa clinic. So, sayod man kamo nga ro iba't ibang klaseng mikrobyo, parasite or bulate nga ginatawag, virus, fungus, ina gid ron sa basura. So, dapat hay kamo hay gadahan gid pirmi nga maglimpyo, nga indi man kamo matapnan. So, dahil karon hay pinakaimportante nga bagay nga dapat ninyo obrahon sa inyong sarili hay maghugas gid kamo it alima pirmi. Okay? Maghugas it alima before and after nga magbuyot it basura, and also magsuksok kamo it ginatawag nga PPE. Yung PPE, ang kinahanglan man lang man ninyo is gloves. Dapat rubber gloves inyong gamiton, bukon it manipis nga gloves. Okay, rubber boots. Okay, kung may gown kamo nga waterproof and also mask. So, duyon man lang, and also the importance of vaccination. So, vaccination, preventable diseases, isaea karon do tetanus. Okay? So, ayokong nakikita ko kayo, maging pasyente ko kayo na, "Ay, Tetanus ang kanyang sakit. Kasi yung chances ng mortality or mamatay kamo sa tetanus is very high. Okay? Ang hirap gamutin ng tetanus. So, dahil vaccine preventable diseases siya, dapat tanan kamo hay may bakuna regarding kara. Actually, ngayon abi hay medyo ro Tdap nga ginatawag nga vaccine hay limited ang stocks. So, actually, sa organization namin, gusto namon kunta hay mai-offer man namon do vaccination kinyo. Pero siguro sa mga susunod na months, hoping gid kami nga mabalik kami kinyo para mai-offer namin do vaccination ngara. Okay? So, gina-work out pa namin kasi magkaroon ng stocks from all over the Philippines. So, wa kami mabuean it supplier. Okay? And next is the isa sa mga vaccine preventable diseases is the, tawag doon, yung hepatitis A and E. So, A man lang karon do vaccine preventable diseases. Nakukuha lang naman yan sa maduming pagkain at maduming tubig. Pero syempre, dahil at risk ngani kamo, dapat gahugas gid kamo it alima. Okay? And flu, influenza vaccine, and also pneumonia vaccine. For influenza vaccine, nakapag-coordinate na ako kay Madora. So, the RHU Kalibo will provide you with that pag available na po. Okay? So, see you on Sunday. Abo gid nga salamat kinyo tanan.